Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating Pangulong Duterte nananatiling kandidato sa pagkaalkalde sa Davao City ayon sa COMELEC. Expired meat products na balak pang ibenta na diskubre ng N B I sa Bulacan. Residential area sa Santa Mesa, Maynila, tinupok ng apoy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nilinaw ng Commission on Elections o COMELEC na nananatili pa rin kandidato sa pagkaalkalde ng Davao City si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng pagkakaaresto sa kanya ng Interpol sa bisa ng arrest warrant mula sa International Criminal Court o I C C. Paliwanag ng COMELEC na sa ilalim ng Omnibus Election Code, ang isang individual na may pending case ay mananatili pa rin kandidato hanggang wala pa itong conviction mula sa korte. Handa rin aniya ang COMELEC kung mayroong magfa-file ng kahit anumang pagtutol sa kandidatura nito.
As far as the COMELEC is concerned, siya pa rin, pa rin hanggang sa kasalukuyan ay kandidato. Ang pangalan niya nasa balota at maiboboto ng mga kababayan natin.
Kahapon lamang nang ibinyahe pa The Hague sa the Netherlands ang dating Pangulo upang harapin ang kanyang kasong Crimes Against Humanity na inihain sa kanya ng I C C. Sinalakay ng National Bureau of Investigation o N B I Central Luzon Regional Office ang isang cold storage facility sa Meycauayan, Bulacan na nadiskubreng nagre-reprocess, nagre-repack at nagre-relabel ng mga bulok o expired na baboy, manok at beef meat saka ibebenta sa merkado. Batay sa inisyal na ulat, aabot sa six hundred million pesos ang halaga ng nasamsam na expired meat products sa warehouse. Makikita sa kahon-kahong produkto ang patunay na expired na ang mga ito. At ayon sa mga kinatawan ng N B I, delikado at hindi na maaaring kainin pa ng tao ang mga nadiskubreng produkto. Ikinabahala ng N B I ang nadiskubreng irregularidad, kaya tiniyak nito sa publiko na hindi na nila paaabutin sa mga pamilihan ang mga expired na pagkain. Tinupok ng apoy ang isang residential area sa Barangay six oh two Santa Mesa, Maynila ngayong araw. Ayon sa ulat, pasado alas diyes ng umaga nang sumiklab ang sunog sa isang kwarto sa loob ng apat na palapag na bahay sa V-Mapa Extension. Mabilis na kumalat ang apoy na umabot sa ikatlong alarma hanggang sa maideklarang fire under control twelve twenty ng tanghali at fire out bandang two forty p m. Gumamit pa ng tubig mula sa San Juan River ang mga bombero para patayin ng sunog. Higit isandaang individual ang nawalan ng tirahan sa sunog at ngayon nananawagan ng tulong para muling makabangon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.